Philippine Egg Board Association hinikayat ang publiko na gawing opsyon ang itlog panregalo sa Valentine's Day. Dami talaga pwede regalo ngayon. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Ngayong araw ng mga puso, hinihikayat ng Philippine Egg Board Association ang suporta ng publiko sa pagbili ng itlog bilang alternatibong panregalo. Kasunod ito ng patuloy na pagbaba ng farm gate price ng itlog, bunsod ng oversupply at mababang demand. Ayon kay P E B A President Francis Uyehara, bukod sa pinakamurang mapagkukunan ng protina ang itlog, maganda rin itong panregalo dahil maaari rin itong gawing pansahog o kaya ay panghimagas gaya ng leche flan. Suportado naman ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa ang panawagan ng P E B A dahil praktikal din aniya itong panregalo lalo't patuloy ang pagmahal ng presyo ng mga bulaklak. Sa datos ng Department of Agriculture, sa ngayon ay naglalaro sa six pesos and fifty centavos hanggang eight pesos and fifty centavos ang presyo ng kada piraso ng medium size na itlog sa Metro Manila. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.